Discover ba dito, hindi po Pilipino, kundi ang late twenty-sixth President of U S A si Franklin Roosevelt po.
Hmm?
Andun po yung pangalan niya, sir, sa taas.
So, nag-explore siya nung time na yun.
Yes po, sir. The first foreigner na nakapag-explore sa Callao Cave is si Franklin Roosevelt po, sir. Yung pangalan niya, yung first name niya pong Franklin, it's only letter N na lang po yung natitira. And then sa family name niyang Roosevelt, E V E na lang po yung nakikita pa natin.
Mhm.
nineteen thirty-five, uh, nineteen thirty-two niya po na-discover, and then nineteen thirty-five, siya din ang nag-proclaim sa Callao Cave as National Park po. Pero sad to say, ang Callao Cave is hindi pa po under UNESCO, sir, ina-apply pa lang po namin. Sana this year, sir, ma-aprobahan na po.
Maaprobahan na.
Yes, sir, ah, hindi lang po na-apro- ah, na-aprobahan, sir, kasi ang Callao Cave, um, ito, sir, sa mga vandals po kasi, kaya hindi siya na-aprobahan, sir.
Okay, oo.
Pero yung mga sure po kayo mamaya, before pa tayo mag-proceed po sa cave po. So, picture po kay ma'am and sir.
Tama nga, picture. See?
Background. Rock formation, yan po is natural.
Okay.
Alam niyo po itong Callao Cave, sir, lahat po na makikita nating limestone.